Ilang dekada na rin siyang nagpapasaya sa atin.
Anong gagawin?
Ang kanyang mga jokes hanggang ngayon patok pa rin.
Kung gusto ko ang takbo ng utak mo, anak. Hindi. Taping ko lang yun.
Talagang veterana na nga siya sa pagpapatawa at hanggang ngayon tuloy pa rin ang ligaya kasama si Nova Villa.
Oo naman. Siyempre, bibigyan kita.
Ang kanyang staying power dahil daw sa healthy lifestyle, regular exercise, and proper diet.
Health is wealth. Kayamanan talaga ang ikaw ay malusog, ang ikaw ay healthy. Dahil kung hindi, nako, ospital ang bagsak mo, ubos ang kinita mo. Kaya dapat alagaan natin sa tamang pagkain, mga sariwang gulay, mga prutas, mga isda.
Ngayong umaga, sasamahan tayo ni Tita Nova at tuturuan ng dalawang recipes na hindi lang pang star, kundi pang supernova.
Mga kapuso, eto po, napakasarap ang lulutuin natin ngayon. At ito po ay niluluto ko nung panahon na ako po ay nagdidiyeta. At talaga namang, hmm, beauty, pumayat dahil sa mga ganitong klaseng ulam na ating piniprepare at very healthy. At ngayong umaga, dalawa po ang lulutuin natin. Isang pinangat na tilapia at ang ensaladang talbos ng sayote. Okay, umpisahan na po natin ang ating pinangat na tilapia.
Ang mga ingredients para sa pinangat na tilapia: medium-sized tilapia, talbos ng kamote, kamatis, sibuyas, at luya.
Ayan na, kumukulo na yung tubig natin. Lagay muna natin yung kamatis. Tapos, sunod natin ang sibuyas. Ayan. And then, lalagyan po natin ng luya. Hiwang pabilog o pahaba. Nasa sa inyo po yun. Naglalagay tayo ng luya para hindi siya malansa. Ayan. At hintayin natin itong kumulo. At pagkatapos ilalagay natin ang tilapia. Nung ako po ay nagdidiyeta, ito pong lutong ito, hindi ko na po nilalagyan ng asin at saka patis. Sasabihin niyo po, ha? Ang tabang? Hindi po. Subukan niyo. Walang asin, walang patis, pero napakasarap po. Parang natural na natural po yung lasa ng gulay at saka isda.
Alam naman po natin na ang kamatis ay merong phytochemical na panlaban sa cancer. At ang sibuyas naman ay antioxidant at ito ay may panlaban sa mga arthritis. At ang luya naman ay may gingerol. Nakakatulong ito makaiwas sa diabetes. At ngayon, eto, napalambot na natin ang mga sangkap, ang kamatis, sibuyas at luya. Ilalagay na natin ang isda. Ang napaka-fresh na tilapia.
Ang tilapia ay mayaman sa protina at omega three. Ang omega three ang nakatutulong para makaiwas sa heart disease at may anti-inflammatory properties din kontra sa pamamaga at panlaban sa arthritis.
At narito naman ang ating talbos ng kamote na mayaman sa iron at ito ay nakakapagpababa ng blood sugar at kolesterol. Lalagay na natin. Ayan. At habang hinihintay po natin na maluto ang ating pinangat na tilapia, ay uumpisahan naman natin gawin ang ensaladang talbos ng sayote.
Para sa ensaladang talbos ng sayote, kailangan ng mga sumusunod na sangkap: talbos ng sayote, kamatis, sibuyas, at itlog na maalat. Ang talbos ng sayote mayaman sa vitamin C at fiber na nakatutulong sa pagtanggal ng mga toxin sa katawan. Di dapat ito mawala sa dieta ng mga may gout at arthritis dahil pinabababa ng talbos ng sayote ang level ng uric acid sa katawan.
Meron tayong kamatis, tapos konting sibuyas, at para naman talagang sumarap ang ating ensaladang sayote, pwede po nating lagyan ng mga hiniwang itlog maalat. Ngayon, dahil sa medyo maalat na rin po itong mga itlog na ito, hindi na natin kailangan lagyan ng patis or asin. Ito po ang ating ensaladang talbos ng sayote. Ayan! Sa ilang minuto lamang ay nakagawa tayo ng masarap na ulam. Iwas cancer, iwas high blood, iwas arthritis, and best for seniors.